Naliligaw yata ako. Nandito ako sa may ano, plantasyon ng kasagingan. Di ko alam ba't ako nandito. May umarkila kasi sa akin papuntang Tagaytay. Nung naibaba ko siya, ito na, nandito ako sa area, dito ako inilabas. Di ko alam kung anong area ito. Oh. Napakaraming puno ng kahoy tsaka sagingan. Naliligaw na yata ako eh. Yan, magtatanong ako rito kung nasaan ako ngayon. Ah, daming tricycle oh. Kaya bahala na kung saan ako ipadpad dito. Ano? Eh, gusto ko pumasok dyan sa sagingan, baka mamaya mabaril tayo ng mga gwardiya dyan. <laughs> Ito na. Dito ako sa likod ng Tagaytay eh. Hindi ko alam kung anong eksaktong lugar to. Wala ko. Yan. Oh, kahit si Wes hindi niya alam kung saan ako.